Noong October 2015, isang 21 years old na Dutch medical intern ang naiulat na misteryosong nawala sa bansang Uganda. Siya si Sophia Koetsier, isa siyang medical intern sa isang programang tumutulong sa mga komunidad sa Africa. Ngunit matapos lamang ang ilang linggo sa Uganda, bigla na lamang siyang misteryosong naglaho. Ayon sa mga ulat, huling nakita si Sophia sa gitna ng isang tourist safari sa Murchison Falls National Park, ang pinakamalaki at pinakasikat na national park sa Uganda. Isa rin itong lugar na kilala sa napakagandang falls at sa malawak nitong wildlife reserve na tirahan ng mga elepante, leon, hyena, giraffe, buffalo at iba pang mababangis na hayop. Pero noong October 28, 2015, sa araw na iyon, ni anino ni Sophia hindi na muling nasilayan. Mabilis kumilos sa mga lokal na otoridad at sa kanilang mabilis na konklusyon, si Sophia raw ay inatake ng isang mabangis na hayop, kinaladkad at tinangay papalayo sa kagubatan. Wala di umanong foul play ayon sa kanila, walang malalim na investigasyong isinagawa, mabilis na case closed. Pero may mga tanong na nanatiling walang kasagutan. Bakit walang natagpuang katawan? Nasaan ang mga gamit ni Sophia? At bakit tila minadali ang pagsasara ng kaso? Hindi kumbinsido ang pamilya ni Sophia. At habang patuloy nilang hinihimay ang bawat impormasyon, unti-unting lumilitaw ang isang mas madilim na teorya. Isang posibleng krimen na sinubukang pagtakpan. May mga saksi, may mga detalye na hindi tugma, at may mga taong tila may alam pero nananahimik. Kaya ang tanong, may mas malalim pa bang dahilan kung bakit nawala si Sophia? At sino ang posibleng may kinalaman dito? Si Sophia Isabella Frederica Koetsier ay isinilang sa Amsterdam, Netherlands noong April 2, 1994. Panganay siya sa tatlong magkakapatid. Anak siya nina Gerard Koetsier at Marie Slijkerman. Lumaki siya sa isang mapagmahal na pamilya at sa isang komunidad na naging saksi sa kanyang talino at kabutihan. Ayon sa mga nakakakilala kay Sophia, siya raw ay isang matalino, palabiro at may pusong laging handang tumulong sa kapwa. Kilala rin siya bilang isang natural na leader at may malasakit sa mga taong nasa kanyang paligid. Sa murang edad, pumasok siya sa Amsterdam Youth Theater School kung saan lalo siyang hinangaan sa kanyang galing sa performing arts. Mahal niya ang entablado pero habang siya ay lumalaki, unti-unting nagbago ang kanyang direksyon. Mas pinili niyang tahakin ang landas ng medisina, isang desisyong nagpakita ng kanyang matibay na hangaring maglingkod at magpagaling na may sakit.
Maliban sa arts and sciences, malapit sa puso ni Sophia ang sports. Mahilig siyang magbasketball, maglaro ng hockey at tumakbo sa Vondelpark, isang kilalang parke sa gitna ng Amsterdam kung saan siya madalas mag-exercise. Sa paningin ng marami, tila perpekto ang buhay ni Sophia, pero sa likod ng kanyang mga ngiti sa larawan, may pinagdadaanan pala siyang mabigat. Sa edad na 16 years old, na-diagnose si Sophia ng bipolar disorder, isang kondisyon na may malalim na epekto sa kanyang buhay. Dumaan siya sa maraming matitinding yugto, mga panahong puno ng emosyon, impulsiveness at kawalang kapanatagan. Kinailangan nito ng matinding pag-aalaga at suporta. Alam ito ng kanyang pamilya at malalapit na kaibigan, pero sa karamihan nanatiling lihim ang lahat. Ginagamot niya ang kanyang kondisyon sa tulong ng gamot at therapy. At sa kabila ng lahat, pinilit niyang mamuhay ng normal. Pero ang bahaging ito ng kanyang buhay, ang kanyang mental health, ay magiging mahalaga sa mga susunod na investigasyon. Pagsapit ng 2015 noong mga panahong iyon, 21 years old na si Sophia. Isa siyang medical student mula Amsterdam na may pangarap maging doktor. Habang nag-aaral, nagtatrabaho rin siya ng part-time. Namimigay siya ng flyers, nagbe-babysit, kahit anong marangal na paraan para masuportahan ang kanyang sarili, hindi lang siya umaasa sa iba. Noong natapos niya ang kanyang bachelor's degree in medicine sa University of Amsterdam, napagdesisyonan niyang magkaroon ng isang taong gap year bago siya mag-masters. Sa kanyang gap year, pinili niyang mag-intern sa Lugaba Hospital sa Kampala, Uganda sa loob ng 8 linggo. Ang gusto ni Sophia ay maging espesyalista sa tropical medicine, isang larangan na nakatutok sa mga sakit na laganap sa mga tropical na bansa. Isa itong malinaw na indikasyon ng kagustuhan niyang tumulong sa mga lugar na kadalasang napapabayaan. Adventurous si Sophia. Mahilig siyang maglakbay at tuklasin ang iba't ibang kultura at siguro ito na rin ang nagtulak sa kanya para piliin ang Uganda. Para sa kanya, ang internship sa Lugaba Hospital ay hindi lang requirement. Isa itong pagkakataon para matuto, makakilala ng iba't ibang tao at madama kung paano talaga maging isang doktor sa totoong mundo. Noong August 30, 2015, lumipad si Sophia mula Amsterdam patungong Uganda. Kinabukasan August 31, 2015, ligtas siyang nakarating sa Kampala, ang pinakamalaking lungsod sa bansa. Ang plano niya ay 8 linggong internship sa Lugaba Hospital. Pagkatapos noon, maglilibot siya sa iba't ibang lugar sa Uganda kasama ang ilang kaibigan. Nakaschedule ang kanyang pagbabalik sa Amsterdam sa November 10, 2015, eksaktong 3 araw bago ang kanyang seremonya ng kanyang Bachelor of Medicine diploma.
Bago siya umalis, napag-usapan nila ng kanyang ina na bibisitahin siya nito sa Uganda. Ilang araw matapos ang pag-alis ni Sophia, nag-book ng tiket ang kanyang ina na si Marie mula October 13 hanggang November 3. Sa Kampala, nanirahan si Sophia sa isang student house ng ICEC, ang isang organisasyong nag-aayos ng internship programs. Kasama niya ang halos 16 na intern din, kabilang ang mga ilang lokal sa Uganda at ilang Dutch. Dinalaw siya roon ni Marie at nakilala nito ang kanyang mga kasama at ilang beses pa silang nagkita sa lungsod. Mga simpleng araw na puno ng tawanan, iyon ang nanatiling malinaw sa alaala ng kanyang ina. Ayon sa mga katrabaho ni Sophia, kitang-kita ang dedikasyon niya sa trabaho. Hindi lang siya tumutulong sa mga operasyon o sa mga panganganak, pati na rin pagwawalis at paglilinis ng sahig, hindi niya inuurungan. Para kay Sophia, bahagi ng pagtulong ang bawat maliit na gawain. Sa kabila ng gulo at ingay ng buhay estudyante, ninanamnam ni Sophia ang bawat sandali. Na-inlove siya sa Uganda, sa mga tao roon, sa kultura nila at sa tanawin. Nag-aral pa nga siya ng kaunting Luganda, isa sa mga pinakaginagamit na wika sa bansa, para lang mas makausap at maintindihan ng mga lokal sa lugar ng kanyang tinitirhan. Araw-araw siyang nakikipag-usap sa kanyang pamilya. Ikinukwento niya ang lahat, kung ano ang ginagawa niya, ano ang natututunan niya, at kung gaano siya humahanga sa lugar na kanyang pinuntahan. Maging ang mga batang lokal, gustong-gusto si Sophia. Madalas sinusundan siya ng mga ito kahit saan siya magpunta. Kahit tahimik lang, gusto lang nilang makalapit kay Sophia. Sa loob lamang ng ilang linggo, ramdam mong naging malapit sa puso ni Sophia ang Uganda. Hindi lang ito pansamantalang karanasan para sa kanya. Plano na niyang bumalik matapos ang kanyang internship at kung papalarin, baka raw doon na rin siya manirahan habang buhay. Pagsapit ng October 22, 2015, natapos na ang kanyang internship. Nagpaalam na siya sa mga doktor, nurse at pasyente na nakasama niya ng halos 2 buwan. Pero hindi pa handang umalis si Sophia sa Uganda. Gusto pa niyang mas makilala ang Uganda, ang kalikasan nito, ang mga tanawin at katahimikan na hindi niya matatagpuan sa lungsod. Kaya't nagdesisyon siyang i-extend pa ang kanyang pananatili ng 2 linggo pa. At kinaumagahan, October 23, 2015, maaga siyang bumiyahe para simulan ang isang safari road trip kasama ang 3 kaibigan. Walang sino man ang makakaalam na ang pag-alis na iyon ay magiging simula ng isang kwentong hahantong sa isang trahedyang hinding-hindi malilimutan.
Kasama niya ang dalawa pang Dutch na estudyante at isang lokal na guide na siya ring nagmamaneho ng sasakyan. Para sa privacy, hindi ko na sasabihin ang mga pangalan ng mga kasama ni Sophia. Mahaba ang kanilang itinerary. 5 araw silang naglalakbay sa iba't ibang bahagi ng bansa hanggang sa makarating sila sa huli nilang destinasyon, ang Murchison Falls National Park noong October 28, 2015. Ang Murchison Falls National Park ay ang pinakamalaking parke sa buong Uganda at isa ring wildlife reserve na tirahan ng mga iba't ibang hayop katulad ng mga crocodile, elephants, hyenas, buffaloes, hippos, giraffes at iba pa. Matapos ang isang boat ride sa kahabaan ng Victoria Nile River, tumuloy sila sa Student Education Center kung saan sana sila magpapalipas ng ilang araw. Simple lang ang lugar na iyon. May mga cabin, iisang common area at CR na ilang metro lamang ang layo mula sa kampo. Mga bandang alas 6 ng gabi, habang abala ang lahat sa pag-aayos ng gamit, sinabi ni Sophia sa kanyang kasamahan na pupunta muna ako sa banyo. Mayroon siyang bitbit na isang maliit na bote ng mineral water na ginagamit niya para mamulot ng kalat sa paligid. Bandang alas 6:30 ng gabi, ayon sa isang staff, nakita niya si Sophia na malapit sa banyo. Tahimik daw ito at tila malalim ang iniisip. Nakatingin daw ito sa malayo, sa direksyon ng Victoria Nile River na halos 600 meters mula sa kampo, at iyon na ang huling beses na nakita pa si Sophia. Lumipas ang halos 15 minutes, hindi pa siya bumabalik. Agad siyang hinanap ng kanyang kasamahan. Una nilang pinuntahan ang banyo pero wala siya roon. Sinuyod din nila ang kampo. Tinawag ang kanyang pangalan ngunit wala pa ring tugon. Naalarma na ang grupo kaya't sa loob lamang ng 15 minuto may mga search party na kasama ang mga park ranger. Pero mabilis bumalot ang dilim at sa gitna ng masukal na kagubatan, bawat segundo ay mahalaga. Sinubukan ng mga kaibigan ng isang paraan. Pinatugtog nila ang paboritong kanta ni Sophia na Isabella paulit-ulit mula sa sasakyan. Umaasa silang maririnig niya ito pero wala pa ring sagot. Kinabukasan, October 29, lumawak na ang search operation. Natagpuan nila ang isang maliit na bote na hawak ni Sophia nang siya ay mawala, 5 metro lamang mula sa pampang ng Victoria Nile. Pero sa halip na sagutin ang tanong, mas lalo nitong pinalalim ang misteryo. Bakit naroon ang bote? Lumapit ba talaga siya sa ilog? Pagsapit ng October 30, halos 2 araw nang huling makita si Sophia, muling nagsagawa ng malawakang paghahanap ang mga rangers at volunteers. Malapit sa lugar kung saan natagpuan ang bote ng tubig, mga 50 meters lamang mula sa unang lokasyon, doon sa gilid ng pangpang ng ilog, nakakalat ang iilan sa gamit ni Sophia. Natagpuan nila ang isang sapatos na tila bago pa at malinis, isang mamahaling sunglasses, isang small purse at isang punit na 1,000 Ugandan shilling note.
Pero ang pinaka nakakabahala, isang black na underwear ang nakita nila na nakasabit sa isang sanga ng puno, 5 metro ang taas mula sa lupa. May nakita rin silang ilang punit na tela na itinali pa sa isang kahoy na napag-alaman na parte ito ng pantalon ni Sophia. Pero ang nakakapagtaka, wala pa ring nakitang dugo, walang bakas ng foul play. Pero ang tanong, paano napunta sa itaas ng puno ang black underwear ni Sophia? Bakit kalat-kalat ang mga gamit niya sa ganitong distansya? At nasaan si Sophia? Mas lalo pang naging isang misteryo nang sabihin ng mga lokal na ranger na sa unang araw ng kanilang search, wala silang nakita ni isa sa mga gamit na ito. Lumitaw lang daw ang mga gamit na ito 2 araw matapos siyang mawala. Baka raw ikinalat lang ito matapos ang insidente. Habang lumalalim ang investigasyon, unti-unting lumipat ang atensyon ng ilan sa kalusugan sa pag-iisip ni Sophia. Matapos ma-diagnose ng bipolar disorder sa edad na 16, dumaan siya sa mga panahong pabago-bago ang kanyang mood. Minsan ay sobrang taas ng kanyang energy, minsan naman ay sobrang mababa. Ayon sa kanyang mga kasama, noon pa lang October 26, nagsimula na daw magpakita si Sophia ng kakaibang kilos. Mas kaunti daw ang kanyang tulog at hindi siya tumitigil sa pagsasalita. At gumagawa daw siya ng mga panganib na bagay katulad ng pagpupuyat at posibleng pagsira sa ilang upuan sa tabi ng campfire. Nagdulot ito ng tensyon sa grupo. May ilan pa nga na gustong tawagan ang ina ni Sophia, pero pinakiusapan daw sila ni Sophia na wag munang tawagan ito. Para maibsan ang alitan, minabuti ng kanilang guide na baguhin ang itinerary. Iwasan muna ang mas magulong lugar at pumunta sa mas tahimik na destinasyon. Pagdating nila sa Murchison Falls, lumala pa raw ang inaasal ni Sophia. Ngunit ayon sa kanyang pamilya, hindi raw magagawa ni Sophia ang bigla na lang mawala. Para sa kanila, hindi sapat na paliwanag ang kanyang bipolar disorder para tuluyang maglaho. Noong araw na rin na yon, October 30, dumating na rin sa Murchison Falls ang ina ni Sophia kasama ang mga opisyal mula sa Dutch Embassy. Mula noon, mas lumawak pa ang kanilang search operation. May mga pulis, park rangers, helicopter, search dogs at kalaunan isang drone team mula sa Netherlands. Ngunit kahit ganoon kalaki ang operasyon, ni bakas ni Sophia wala pa rin silang natagpuan. Sa Uganda, saglit lang lumabas ang balita sa pagkawala ni Sophia. Mabilis ding naipasok ang konklusyon na isa lamang itong animal attack at isinara na ang kaso. Pero sa Netherlands, mas masusing itong tinutukan ng media, pero mas maraming tanong ang lumabas kaysa sa nasagot. Hindi tumigil ang kanyang ina. Bumalik siya sa Uganda ng higit 20 times, dala ang sariling investigasyon. At sa bawat kanyang pagbabalik, mas marami siyang natuklasang butas sa mga opisyal na ulat.
Pumasok na rin sa investigasyon si Thomas Coyne, isang survival expert at investigator. Matapos niyang suriin ang mga ebidensya, napansin niya na ang punit na bahagi ng pantalon ay tila sinadyang gupitin ng matalim na bagay at tila pinilas ito at malinaw na hindi ito kagat ng hayop gaya ng unang haka-haka. Wala ding dugong natagpuan, walang tisyo ng tao, walang indikasyon ng kagat o kalmot ng mabangis na hayop. Ayon kay Thomas, walang hayop na magiiwan ng pantalon sa taas ng puno o magkakalat ng gamit ng ganoon kaayos. Para sa kanya, malinaw na parang gawa-gawa lang ang buong eksena. Wala ring nakarinig ng anumang sigaw, walang bakas ng hayop at ang daang tinatahak mula sa kampo papuntang ilog ay masukal, madulas at mapanganib lalo na sa gabi. Para kay Sophia na isang dayuhang walang karanasan sa ganoong terrain, halos imposibleng lakarin ito ng mag-isa sa dilim. Pagsapit ng November 4, dumating ang Dutch police team na may dalang drone. Pinagmasdan nila ang lupa mula sa ere, pero kahit saan tumingin walang bakas ni Sophia. Pagsapit noong taong 2019, 4 na taon nang nawawala si Sophia, isang mahalagang lead ang kanilang natuklasan. Isang retired official ng Uganda Wildlife Authority na si Steven Nayadru ang nagsalita. Ayon sa kanya, nakita raw niya si Sophia na may kausap na isa pang opisyal mismo noong gabi sa pagkawala nito. Pero ang pangalawang opisyal na tinutukoy niya ay mariing itinanggi ang anumang pakikipag-ugnayan kay Sophia. At ang mas nakakapagtaka pa, hindi man lang siya tinanong ng mga otoridad. Nalaman din ni Maria na mahigit 400 recruits mula sa Uganda Wildlife Authority ang nagsasanay sa isang kampo, halos 1.2 miles lang ang layo mula sa Student Education Center sa mismong gabi ng pagkawala ni Sophia. Pero hindi ito binanggit sa unang mga ulat. Lahat ng gamit ni Sophia na na-recover ay ipinadala sa Netherlands para sa DNA analysis. Lumabas ang resulta na oo, kay Sophia nga ang mga iyon, pero may isa pang nakakagulat na detalye. May DNA ng isang hindi kilalang lalaki sa mga gamit niya. Sa dami ng tao sa paligid noong gabing iyon at sa stage na paraan ng pagkakalat ng kanyang mga gamit, mahirap nang maiwasan ang teoryang may cover-up na nangyari. Pero bakit? Para protektahan ang isang tao? Maraming teorya ang lumutang. Ang opisyal na kwento sa Uganda ay isang animal attack. Halos lahat ng eksperto binasura na ang kaso. May nagsabi ring baka nalunod o naligaw si Sophia. Tinignan din ang posibilidad na self-harm dahil sa kanyang bipolar disorder, pero mariin itong itinanggi ng kanyang pamilya. Mahal daw ni Sophia ang kanyang buhay. Wala siyang ipinakitang senyales na gusto niya nang tapusin ito. Pero sa lahat ng teoryang iyon, may isa pang nangingibabaw, ang human trafficking o kidnapping. Pinagtibay ito ng stage na ebidensya at presensya ng unknown male DNA.
Noong ding taong 2019 nang mag-utos ang Uganda's public prosecutor ng bagong investigasyon, pero dahil sa pandemya at halalan noong 2021, natigil ang pag-usad sa kaso. At hanggang ngayon patuloy pa ring hinihiling ni Marie ang DNA comparison sa pangalawang opisyal na huling nakitang kasama ni Sophia. Ang pinaka-latest na balita ay noong June 2025, nagsimula ang paglilitis kay Michael Kijambu, ang tour guide ng grupo ni Sophia. Napag-alamang wala palang valid license si Michael at ayon sa mga otoridad, maaaring ito raw ay may kinalaman sa nangyari kay Sophia. Samantala sa korte, inulit lang ni Steven Nayadro ang kanyang pahayag. Ayon sa kanya, noong madaling araw bago mawala si Sophia, nakita raw niya ito at ang dalawang kasamahan nito na nag-iingay sa kampo. Mga bandang alas 4 ng madaling araw, sinubukan daw nila na sindihan ang damo sa kampo, indikasyon ng isang mental health episode. Binalaan daw siya ni Michael na dadalhin niya si Sophia sa ospital at kanselahin na ang trip, pero hindi siya pinakinggan. Hanggang ngayon, iyon pa lamang ang kauna-unahang trial na may kinalaman sa kaso. Sa kabila ng lahat, hindi tumigil ang pamilya ni Sophia, lalo na si Marie na patuloy pa ring lumalaban. Patuloy sa paghahanap ng kasagutan sa misteryong ito. Napag-alaman din na bago siya mawala, nasira raw ang cellphone ni Sophia. Nang suriin ang kanyang bagahe, natagpuan ito kasama ng kanyang passport, bank pass at iba pa niyang personal na gamit. Sa pagtatapos ng ating kwento, tatanungin ko ulit kayo, ano sa tingin niyo ang nangyari kay Sophia? Totoo kayang hayop ang umatake sa kanya, gaya ng sinasabi ng mga otoridad, o biktima siya ng isang krimen na pinagtakpan? Maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli.